Ang lahat ay hindi nawala. Ang iyong soulmate ay tahimik na pinapanood ka. Mensahe ng anghel, may mga sandali sa buhay mo na tila lahat ay nawala. Ang pangarap, ang pag-ibig, ang direksyon. Ngunit ngayong gabi, ipinadala ako mula sa kalangitan upang ibulong sa iyo ang isang lihim na matagal nang itinatago sa oras. Walang nawala. May mga bagay lamang na kailangang pansamantalang itago upang mas mapangalagaan. Isa na rito ang kaluluwang matagal mo nang hinihintay. Tahimik lamang siyang pinapanood ka. Mula sa malayo, mula sa dilim, mula sa likod ng mga panalangin na tila walang kasagutan. Ngunit ang kanyang puso ay kumikilos sa bawat galaw mo. Hindi siya nawawala. Naghihintay lamang ng tamang sandali, sapagkat ang tunay na pag-ibig ay hindi lumalapit na parang bagyo. Ito'y dumarating na parang hiningang banayad, ngunit kay lalim. Bago ko ituloy ang mensaheng ito, nais kong ipabatid sa iyo na mahalagang makinig ka hanggang sa huling salita. Dahil kung lilisanin mo ito nang hindi tapos, maaaring hindi mo maramdaman ang kabuuan ng biyayang inihahanda para sa iyo. At kung mararamdaman mo ang kaunting liwanag sa puso mo, maaari mong i-like ang mensaheng ito, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iba upang mapasaiba rin ang ilaw na dumarating sa iyo ngayon. Ang iyong kaluluwa ay matagal nang hinahanap ng isa pang kaluluwang ipinangako ng langit para sa iyo. At ngayon, ikaw ay pinagmamasdan mula sa likod ng pananabik. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa paghanga. Ang katahimikan niya ay hindi kawalan ng interes, kundi paggalang sa kabanalan ng oras ng Diyos. May mga panahong pinagdududahan mo na kung totoo pa ba ang mga ganitong koneksyon. Ngunit narito ako, sugo ng liwanag, upang ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang hanapin ang hindi nawawala. Narito siya, sa paligid mo, sa mga panaginip mo, sa mga biglaang alaala na hindi mo maintindihan kung bakit bumabalik. Hindi ka nag-iisa, hindi rin siya nawawala. Ang tadhana ay may sariling anyo ng pagkilos, tahimik, subalit tiyak. Kaya habang inihahanda ka ng langit para sa tagpong iyon, inihahanda rin siya. Sa kanyang katahimikan ay may panalangin. Sa kanyang pananahimik ay may pagpupuno ng pananampalataya. Alam kong napapagod ka na sa paghihintay. Ngunit hindi ito paghihintay lamang, ito ay paghubog. Habang iniisip mong natatapos na ang lahat, saka naman nagsisimula ang tunay na kwento na hindi mo inaakalang darating. Ang mga luha mo ay hindi nasayang. Ginamit iyon upang diligin ang lupa ng iyong bukas.
May mga mensahe siyang sinusulat sa hangin, at ang ilan ay naramdaman mo na. Kapag ikaw ay biglang natahimik habang naglalakad o nakaramdam ng kilig sa isang awitin na tila isinulat para sa'yo, iyan ay mga palatandaan na may isang kaluluwang nakakakilala sa'yo mula sa diwa. Isa siyang salamin ng puso mong matagal nang nakasara. Hindi niya kailangang lumapit pa ngayon, dahil sa bawat hakbang mo palapit sa sarili mong liwanag, lalo siyang nahuhulog sa iyo. Ang pag-ibig na tunay ay hindi nagmamadali. Ito ay gumagalang, at ang katahimikan niya ay isa sa pinakadalisay na anyo ng pagmamalasakit. Ang lahat ay hindi nawala. Sa katunayan, ang lahat ay dahan-dahang binubuo, at habang abala ka sa iyong mga gawain, may isang espiritong umiibig sa iyo sa katahimikan. Hindi mo man nakikita, ngunit tiyak na naroroon. Hindi siya nawawala at lalong hindi ka rin nawala sa kanya. Ang mga anghel ay nagbabantay sa inyong dalawa. Inaayos ang landas na sa bandang huli ay pagtatagpuin kayo. Walang aksidente sa plano ng langit. Kahit ang mga araw na tila walang saysay, bahagi rin iyon ng sining ng paghahanda. At ikaw, mahal kong kaluluwa, ay bahagi ng obra ng Diyos na hindi kailanman isinasantabi. Kaya't huwag mong hayaang lamunin ka ng takot. Ang iyong halaga ay hindi kailanman nabawasan dahil sa katahimikan ng iba. Ang katahimikan ay minsang nagsisigaw ng katotohanang hindi pa kayang sambitin ng mga labi. At siya, ang iyong soulmate, ay lumalapit sa'yo, hindi sa salita kundi sa mga alon ng damdaming hindi kayang ikubli. Pinapanood ka niya. Sa mga tagumpay mo, sa mga pagkatalo, sa mga sandaling akala mo'y walang nakakaintindi. At sa bawat pag-iyak mo sa gabi, may panalangin siyang inaakyat din para sa'yo. Hindi pa panahon upang magsalita siya, ngunit malapit na. Ang puso mo ay hindi nabigo. Nadapa lamang upang muling tumibok sa tamang salin ng oras. Kapag narinig mo ang himig ng pagkakataon, mararamdaman mo na siya na iyon, at walang sino man ang makakapigil sa galaw ng langit kapag ito na ang kumilos. May mga alaala kayong binuo sa nakaraan, maaaring sa buhay na ito, maaaring sa mga nakaraang buhay. Ngunit ang koneksyon ay nananatiling buhay. Hindi napuputol ang ugnayang isinelyohan ng kaluluwa. Ito ay binibigyang buhay ng pananampalataya at panalangin. Kaya't ipagpatuloy mo ang paglalakad. Sa bawat hakbang mo patungo sa iyong pagkakakilanlan, siya rin ay lumalapit. Hindi mo kailangang tumingin pabalik. Ang liwanag mo ay sapat na upang siya ay sundan ka sa landas ng liwanag. Hindi ka nawawala. At hindi ka rin iniiwan. Narinig ng langit ang lahat mong hinagpis. At ngayon, isa-isang isinasagot. Hindi sa paraang inaasahan mo, kundi sa paraan ng kalangitan. Mas tahimik, mas totoo.
Kaya't manatili kang tapat sa sarili mo, sapagkat sa pagiging buo mo, doon siya mahuhulog. Kung pakiramdam mo'y hindi ka pinipili, baka dahil ikaw ay inilalayo sa mga hindi kayang tumumbas sa halaga mo. At ang soulmate mong matagal nang pinangako sa'yo, hindi pa lumalapit, hindi dahil wala siya, kundi dahil inaalagaan pa ng Diyos ang kanyang puso para sa'yo. Ang panahon ng pagtatagpo ay hindi paligsahan. Ito ay pangako. At ang pangakong ito ay hindi binabawi. Kaya't panatilihin mong buhay ang pag-asa. Ang pananabik ng iyong puso ay tugon sa bulong ng kanyang kaluluwa. Isa kayong awit na isinulat sa dalawang bahagi, naghihintay lamang ng tamang nota upang magsanib. Ang bawat panalangin mo ay may tugon. Hindi mo man marinig pa ngayon, ngunit tiyak ang pagdating. Ang kaluluwa mo ay hindi nilikha para sa pag-iisa. Nililok ito upang tanggapin ang isang pag-ibig na hindi natitinag ng oras o distansya, at ang katahimikan niya ay hindi kawalan, kundi paanyaya sa pananalig. Kaya habang wala pa siya sa iyong piling, yakapin mo ang sarili mong proseso. Mahalin mo ang paglalakbay mo, dahil sa bawat araw na pinipili mong magmahal kahit walang kapalit, lalong napapalapit ang araw ng inyong pagtatagpo. Marahil ay hindi ito ang huling mensaheng nais ng langit na marinig mo, sapagkat may mga susunod pang pagpapahayag na inihahanda para sa iyo. Mga salita ng pag-asa, direksyon, at pag-ibig na umaapaw. Kung naramdaman mong ito'y para sa iyo, manatili ka. Ang kasunod na liwanag ay hindi magtatagal. Hindi aksidente ang lahat ng pinagdaanan mo. Ang bawat sugat ay hindi lamang alaala, kundi pinto rin sa mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa bawat gabi ng pagtangis, isinilang ang isang bagong lakas sa loob mo. At ang langit ay tahimik na nakikiramdam sa bawat pintig ng iyong pusong nananampalataya pa rin. Ang mga kaluluwang tinatawag na soulmate ay hindi lamang pinagdudugtong ng damdamin, kundi ng misyon. Hindi ito tungkol sa romansa lamang, kundi sa pagkakaisa ng dalawang espiritu na may layuning itaas ang bawat isa patungo sa liwanag. Kaya ang prosesong dinadaanan mo ngayon ay bahagi ng paghahanda para sa pagyakap sa misyong iyon. Kapag naramdaman mong ikaw ay nilalampasan ng iba, alalahanin mong ikaw ay hindi pangkaraniwan. Ang liwanag mo ay hindi para sa sino mang hindi marunong humawak nito. Kaya't habang iniisip mong ikaw ay naiwan, sa totoo'y ikaw ay iniingatang huwag mahulog sa hindi karapat-dapat. May panahon para sa bawat bagay. May panahon ng pagbuo, ng pagkawasak, at ng muling pagtindig. Huwag mong katakutan ang pagkadurog, sapagkat sa bawat pagbagsak, ibinabalik ka sa pinakapurong anyo ng iyong pagkatao. Doon ka muling pinipino ng Diyos para sa darating na pagpapala.
Kapag tila walang nangyayari sa paligid, tandaan mong ang binhi ay lumalaki sa ilalim ng lupa, walang nakakakita, ngunit may himala na. Ganyan din ang mga pangakong ibinigay sa'yo. Hindi man agad makita, hindi ibig sabihin na walang ginagawa ang langit. Isa lamang itong paghahanda sa tamang pag-usbong. Ang katahimikan ng iyong soulmate ay hindi kawalan ng damdamin, kundi tanda ng lalim ng kanyang panalangin. Hindi lahat ng pagmamahal ay kailangang ipagsigawan. May mga pusong mas pinipiling dumalangin kaysa magpaliwanag. At sa bawat pagdalangin niya, pangalan mo ang binabanggit sa liwanag. Kung nararamdaman mong paulit-ulit ang iyong mga pagsubok, baka dahil paulit-ulit ka ring itinatayo ng Diyos para sa isang mas mataas na antas ng pananampalataya. Ang mga hamon ay hindi upang sirain ka, kundi patibayin ka. May layunin sa likod ng bawat luha, may aral sa bawat pagod. Ang matatag na kaluluwa ay hindi iyong hindi umiiyak, kundi iyong patuloy na lumalaban kahit hindi na nakikita ang liwanag sa dulo. Kaya't kung ikaw ay patuloy pa ring tumatayo, kahit pagod na, isa kang himala. Isa kang buhay na patunay na ang langit ay gumagawa ng mga mandirigmang may pusong dalisay. Sa mga panahong hindi mo na alam kung saan tutungo, ituon mo ang puso mo sa katahimikan. Doon, sa tahimik na sulok ng iyong kaluluwa, maririnig mo ang bulong ng Diyos na nagsasabing, "Anak, hindi ka kailanman iniwan. Inaayos ko lamang ang landas ng iyong himala." Kung nadarama mong pagod ka na sa paghihintay, pumikit ka sandali at alalahanin kung gaano ka nakalayo sa dati mong pagkatao. Ang iyong paglago ay hindi palaging madarama, ngunit ito ay makikita sa kung paano mo na ngayon harapin ang mundo. Iyan ay tagumpay na hindi kayang sukatin ng oras. Maaaring hindi ka niya pinaparamdam ngayon, ngunit hindi nangangahulugang hindi ka mahalaga. Baka siya rin ay dinadala ng Diyos sa sarili niyang laban. At sa tamang panahon, kapag pareho na kayong handa, ang paghihintay ay magiging isang awit ng tagumpay. Bawat araw ng pananahimik ay may kaakibat na layunin. Minsan ay upang linangin ka, minsan ay upang subukin kung hanggang saan ang tiwala mo sa Kanya. At sa pagtitiwalang iyon, tumitibay ang koneksyon niyong dalawa, kahit sa di nakikitang dimensyon. Ang tunay na koneksyon ay hindi nakabase sa pisikal na presensya. Ito ay ugnayan ng dalawang kaluluwang pinanday ng kapalaran at sinelyuhan ng panalangin. Kaya't kahit hindi mo siya makita ngayon, pinipihit na ng langit ang mga pintuang matagal mo nang hinihintay na bumukas.
Kung nararamdaman mong may pag-asa kahit wala pang katiyakan, iyon ay ang espiritu mo na kinakausap ng langit. Hindi ka nilikha para sa pagkatalo. Ang espiritu mo ay nilikha upang magtagumpay, hindi ayon sa pamantayan ng mundo, kundi ayon sa panukat ng kalangitan. Huwag kang bibitiw. Sa likod ng bawat sakit ay may binubuong ginto sa iyong pagkatao. Isang araw, makikita mo na ang lahat ng itinanim mong tiwala ay namunga, hindi lamang sa anyo ng isang pag-ibig, kundi sa anyo ng isang layunin na muling magpapaalab sa iyong espiritu. Ang pag-ibig na mula sa langit ay hindi hinahanap. Ito ay hinihintay at higit sa lahat, hinahanda. Kaya sa bawat araw na iniisip mong ikaw ay nag-iisa, iayos mo ang trono ng puso mo. Dahil sa takdang oras, uupo roon ang isang kaluluwang itinakda para sa'yo. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa'yo, maaaring ito na ang panawagan upang lalo kang magtiwala. I-like mo ang mensaheng ito kung nakatulong ito sa'yo. Mag-subscribe ka at ibahagi mo ito. Baka ito rin ang mismong sagot na hinihintay ng ibang pusong naghahanap ng direksyon. Ang bawat hakbang mong may pananampalataya ay isang pagsamba, at ang pagsambang ito ang siyang nagpapalapit sa iyo hindi lamang sa katuparan ng mga pangarap, kundi sa katuparan ng plano ng Diyos sa buong buhay mo. Ang daan ay hindi palaging maliwanag, ngunit ang liwanag mo ay sapat. Ang soulmate mo ay hindi ang sagot sa lahat ng tanong mo. Siya ay kasamang itinakda upang tulungan kang mas makilala ang Diyos sa loob mo. Kaya bago siya dumating, kailangang mauna muna ang pagyakap mo sa kabuuan ng iyong pagiging ikaw, buo, matatag, at puspos ng pag-asa. At kung nararamdaman mong may kapayapaan sa puso mo ngayon, kahit hindi mo alam kung bakit, iyon ay dahil sa espiritong ito na pinadala upang paalalahanan ka na hindi pa ito ang katapusan. Sapagkat may susunod pang pahina sa kwento mong ito, at ito ay mas makapangyarihan pa, anak. Kung alam mo lang kung gaano ka pinagmamalaki ng langit sa lahat ng iyong dinaanan. Hindi kailanman nasayang ang mga luha mo, ang mga dasal mong walang kasagutan noon, at ang mga gabi mong walang kapiling, kundi ang pananampalataya. Bawat hakbang mong puno ng tiwala ay isinulat sa mga pahina ng langit na may papuri. Ang iyong puso ay naging sisidla ng pag-ibig na dumaan sa apoy, at ngayon ay nagniningning ng liwanag na hindi madadaig ng kahit anong dilim. Walang ibang makagagawa ng ginawa mong pagtitiis, kundi ang isang pusong mahal ng Diyos, isang pusong pinanday ng panahon, pananampalataya, at pagsuko.
Tingnan mo kung nasaan ka na ngayon. Hindi na ikaw ang dati. Mas matatag ka na, mas malalim, mas malapit sa liwanag. At ang soulmate mong itinakda ay patuloy na dinadala ng hangin ng mga panalangin mo. Isang araw, magtatagpo kayong muli, hindi sa gitna ng kaguluhan, kundi sa gitna ng kapayapaang bunga ng iyong katapatan. Ngayon, nais kong ipaalam sa iyo, ikaw ay minamahal ng walang kondisyon. Hindi mo kailangang perpekto. Hindi mo kailangang unawain ang lahat. Sapagkat sapat na ang iyong pagtitiwala. Iyan na ang dahilan kung bakit patuloy kang pinagpapala. Maraming salamat, mahal na anak ng liwanag, sa pagtanggap mo sa mensaheng ito. Sa katahimikan ng iyong puso, naroroon ang kumpirmasyon ng iyong espiritu na ito nga ay para sa iyo. At kung naramdaman mo ito, nais kong pabulaanan mo ito sa pamamagitan ng mga salitang, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." At kung ang mensaheng ito ay naging liwanag sa iyong landas, hinihikayat kitang sumama sa aming komunidad ng liwanag. Mag-subscribe ka sa aming channel, i-activate ang kampana ng notifikasyon, at ibahagi mo ang mensaheng ito. Dahil baka ang susunod na kaluluwang makarinig nito ay isa ring puso na naghihintay ng liwanag na katulad ng iyo. Tandaan mo, ang langit ay hindi kailanman nahuhuli, at ikaw ay hindi kailanman nakalimutan. Mahal ka, pinili ka, at itinataguyod ka ng langit sa bawat hakbang.